Ay, ang daming sasakyan ah.
Mga nanigarilyo dyan eh. Tinapon yung ito sa damo.
Mga idol, dito sa Terminal 3, kaya huwag kayong mag-park sa tabi ng madamong lugar. Grabe init talaga.
Kawawa naman may-ari niya.
Ay, naku, sumabog na ang gulong nun.
Ayun.
Sumabog na ang ano nun, ang gas nun.
Ang daming sasakyan ah.
Naku, hindi obra yung ano, yung tubig niya.
So, 10 minutes ago, isa lang po yung nasusunog na sasakyan. Ngayon, damay na rin po lahat ng mga nandito na sasakyan from one car. Hindi pa rin, ano, meron pa rin dito. Baka po may mga kakilala kayong nakapark ngayon sa Naia Terminal 3 na nagbabakasyon. Sana po hindi nila sasakyan ito.
Airpod pa na nasusunog.
Bulok mga
Po, dito po yan sa ano to? Naia Terminal 3.